Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang lahat ng mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan na magtulungan para protektahan ang mga batang biktima ng online sexual abuse and exploitation of children. Pangako ng Pangulo, hahabulin ang lahat ng sangkot sa ganitong uri ng pang-aabuso sa mga bata. Si Alan Francisco sa detalye.
Emosyonal si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nang nakisimpatya sa mga kabataang biktima ng pang-aabuso. Partikular siyang naantig sa kwento ng isang survivor ng online sexual abuse and exploitation of children o OSAEC. Nangyari yan sa event sa Makati City kahapon na may temang Iisang Nasyon, Iisang Aksyon. Tapusin ang online sexual abuse and exploitation of children o OSAEC Ngayon Summit 2024.
As I was listening to the young lady, and she is a lady, I could not help but shed a tear to think, to try to have to relive the suffering that she went through, and to think how many other children are, even as we here sit in this fancy hotel room, eating our fancy food, continuing to suffer the same fate as she has. And accompanying those tears that I just shed was a deep sense of shame because we have not done enough for the Philippines to now be considered the epicenter of, let us not shorten it into a clinical term, OSAEC. It is sexual abuse and exploitation of children. And I leave it to your imagination.
Kaya nanawagan ng Pangulo na magtulungan para maprotektahan ang mga kabataan. Kabilang sa aksyon ng pamahalaan ay ang Interagency Council Against Trafficking. Nandyan din ang pagbuo ng administrasyon ng Presidential Office for Child Protection na magiging sentro naman ng mga pagsisikap upang tiyakin na bawat bata sa bansa ay protektado at suportado. Sa legislative level naman, sabi ng Pangulo, mayroon ng Anti-OSAEC at Anti-SASAEM Act. Gayun din ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022. Malaking bagay rin aniya ang epektibong pagpapatupad ng Pilipinas ng Philippine Internet Crimes Against Children. Nangako si Pangulong Marcos na hahabulin ang mga sangkot sa online sexual abuse and exploitation of children.
We are here today to confront One of the greatest challenges of our time, the challenges that we face in government are always the challenges that are brought to us by the future. And what exemplifies our future more, what symbolizes our future more than our children? And that is why this strikes at the very heart of our society. It undermines the foundations of what we are, of who we are as a people.
No less than our president, Ferdinand Marcos Jr. said that the most heinous and evil of all crimes are crimes committed against children, specifically sexual exploitation. And during this meeting, he ordered all of those present to immediately crack down on OSAEC. This is our president ang nagtatanggol sa ating kinabukasan.
Dumalo rin ang Pangulo sa Partido Federal ng Pilipinas General Assembly at National Convention sa Maynila. Ito ang partido ni Pangulong Marcos nang manalo noong 2022 national elections.
Nabubuo na natin dahil yung leadership and the assignments of the different areas and the different areas that need to be attended to are now at least filled, so we can now carry on with the actual nuts and bolts of our campaign. Na iniisip na natin paano tayo gagawa. Hindi maliit na bagay ang mag-schedule tayo and how we will do the scheduling. It becomes a little bit more involved dahil hindi lang ang PFP ang gumagalaw. Kasama tayo, although we are the lead party, kasama tayo sa alyansa at nakasama ang iba't ibang partido. Lahat ng malalaking partido sa Pilipinas ay kasama ngayon natin. Kaya we have to do all of this in conjunction with them.
Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang pag-a-adjust sa mga political party sa makabagong paraan ng pangampanya.
But what we can control are the things, the elements that are needed by our party members. And that is why we have had this meeting today. Para mabuo na natin ang leadership ng partido para pwede nang humarap sa leadership ng iba't ibang partido.
Sa susunod na buwan na ang filing ng Certificates of Candidacy para sa midterm elections. Kaya may paalala ang Pangulo sa nag-aasam ng posisyon sa gobyerno.
Ang rule ko sa sarili ko pagka nangangampanya kami is, natuto ko ito sa ama ko eh. Ang sabi niya, kailangan lagi kang malapit ng magkasakit. Pero hindi ka dapat magkasakit dahil sayang yung ilang araw na may sakit ka. Hindi mo cannot afford ka 1 or 2 days na hindi nangangampanya. So kailangan perfect lang yung balance na makukuha natin. Yun ang gagawin natin para sa inyo <laughs> lahat.
Alan Francisco, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.